Pinalawig ng LTFRB ang pagbibigay ng special permit sa mga pampublikong transportasyon. Ito'y para siguraduhin sapat ang sasakyan sa darating na barangay at SK election at Undas. May report si Karen Villanda.
Isang linggo lang namalagi sa Cavite si Daisy upang makasama ang kanyang anak. Nagmamadali na siyang makauwi agad ng Sorsogon. Ayaw na raw niyang sumabay pa sa dagsa ng mga babiyahe ngayong mag-eeleksyon at Undas.
Kasi alam ko, baka mga 15, marami nang uuwi sa probinsya. Kaya ito, napaaga na ako. <laughs>
Kaya naman ngayon pa lang pinaghahandaan na ng LTFRB na may sapat na may masasakyan ang mga pasaherong uuwi ng probinsya para makaboto sa October 30 at makapagtirik ng kandila sa Undas. Dahil dito pinalawig na ng LTFRB ang mga special permit na ibinibigay sa mga pampublikong transportasyon para madagdagan ang mga bumabiyahe sa ilang ruta. Magsisimula ito mula October 20 at maaari magamit ng mga operator at driver hanggang November 6.
Yung mga nakaraan kasi natin, pagka medyo may mga ipit na araw, ano po, at dinideclare ho ng ating pamahalaan ay nagkaroon po ng pagkukulang sa ating mga public transport. Kaya kung mapapansin nyo yung ating All Souls Day ngayon, All Saints Day, ay nasa gitna na naman ho ng ating week. At may kasabay po itong weekend, kaya minabuti po ng LTFRB na habaan ho ito para po mas hindi ho mahirapan yung pag-alis at pagbalik po ng ating mga kababayan sa kanila po mga probinsya.
At dahil dumarami na ang mga pasahero ngayong ber months, mas pinagtibay na ng LTFRB ang Memorandum Circular No. 016 o ang Implementation of Safe Spaces Act involving Transportation Services. Dinikitan ng mga sticker ang pampublikong transportasyon na may abiso sa mga pasahero kung saan maaari magsumbong kung makaranas ng pambabastos sa loob ng pampublikong sasakyan. Kailangan lamang magsumbong sa LTFRB Hotline 1342. Mapaparusahan din ang mga driver na hindi ipapaalam sa LTFRB ang nangyaring pambabastos sa kanyang pasahero.
Magkaiba ho ang penalty kapag ho yung empleyado or yung driver o yung conductor po ang may gawa ho nito, ay mas mabigat po yung penalty. Automatic ho yon, 5,000 tsaka suspension po agad for 6 months ng kanila pong prangkisa. Yung second offense yun, suspension for 1 year tsaka 10,000 pesos yung kanila pong penalty. Kapag naman po mga kasama nila sa loob ng public transportation, ay may penalty po yun na 5,000 din. Kaya lang yung pong operator, pag hindi ho nila na isumbong o lalo na po ng ating mga driver at conductor, may penalty pa rin ho sila doon na 5,000, 10,000, 15,000.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.